Batay sa mga tunay na pangyayari na nakatala sa Aklat ni Mormon, Isa Pang Tipan ni Jesucristo.
Tayo ay labis na nag-ayuno at nanalangin upang pagkalooban ng Panginoon ng kanyang Espiritu. Tandaan ang pangako ng Panginoon na maraming maniniwala sa atin at ililigtas niya tayo mula sa mga Lamanita. Sinabi ng Panginoon na kung tayo ay matyaga sa ating mahabang pagtitiis at paghihirap at magpapakita ng mabuting halimbawa, masasaksihan natin ang kaligtasan ng maraming tao. Panginoon, pagkalooban kami ng inyong Espiritu upang makasama namin at manatili sa amin, upang kami maging kasangkapan upang madala, kung maaari, ang aming mga kapatid na Lamanita sa kaalaman ng katotohanan.